Yo, what's up mga kabornok? Sa video nito ay pupunta na naman tayo sa palengke. So yan, sa nakikita nyo, naka-jacket na tayo dahil malamig na dito mga kabornox. Ay. Okay, at siyempre mga kabornox, tatanawin muna natin tong rice cooker natin kung luto na ba para hindi bubuto ba. Kaya para iwas masunog tong boarding house natin, wala na tayong matutulog-tulugan, no? At kailangan na natin tong ibutin at i-transfer natin dito sa lamisa ba, lamisa. At so ngayon mga kabornox, iinom na naman tayo ng tubig para iwas hilanat kay grabe na katugnaw gyud diri mga kabornox. Bag-o pa gani nag-October pero ang giatay giabrihan na pud ang refrigerator diri sa Korea. At karon mga kabornox, magbaktas-baktas na ta. Mao day ni ang among agyahanan dito. Tuol ra kami sa sementeryo mga kabornox dahil ang harap ng aming kumpanya ay sementeryo na. Dahil pagka alas 12 maraming asong nag-uwang-uwang ba. At siyempre mga kabornok, lalakad na kami, mag-aantay kami dito sa bus. Yung bus dito mga kabornox may orasan. Pwede ka pang matulog at pagising mo, ayan, mahuhuli ka na dahil wala na yung bus. Ito mga kabornox. Ito pala yung pamasahe namin mga kabornox, 1,400 won. Sa Philippine money yan ang 1,040 pesos, depende sa palitan. So mayroon tayong 1,004, balin to, ano na, bahala na, basta i-times nyo na lang. Kasi ang 1,040. At ito na yung bus mga kabornox, papalapit na sa amin. At yan, nandito na nga kami sa Baran mga kabornox. Baran yung tawag ng syudad namin. Ito, napakalawak ng syudad na to mga kabornox. So tingnan nyo yung mga tao dito. Naka-jacket na. Lakad-lakad lang muna mga kabornox dahil yung binibili namin wala pa dito. Siyempre, hindi muna kami bibili. At nakahanap pa kami ng kakainan dahil nagugutom na si Boss Red. Siyempre nagugutom na rin kami dahil wala pa kaming almusal. At yan, titibuin namin to pang paniod to. Ito yung gusto namin dito mga kabornox na pagkain. Yung baboy na pinakulo-kulo ba. Nga naa sa kuan platito. Iyan, tingnan nyo, umuusok pa yung karne mga kabornox. At wala nang maraming daldal mga kabornox dahil ubos na. Siyempre mga kabornox, tapos na kaming kumain. At ayan, diretso na kami dito sa may gulayan. Ang pakay lang talaga namin dito mga kabornox is bibili ako ng ano bang tawag dito? Ginger, ginger. Ano ba yung ginger? Luya. Luya mga kabornox. Ito yung luya na bibilihin namin. Unang bibilihin namin luya. Iwan ko kay Boss Red anong bibilihin niya. Siyempre tapos na tayo bumili. Dito na naman tayo sa kabila. Yung bibilihin ko lang dito is isda, galunggong. Galunggong ba pang matagalan. Isang buwan na ito mga kabornox at isang taon. At siyempre hindi makakalimutan natin yung suka at toyo para masim-asim ba.
At sa puntong ito mga kabornox, dahil gusto kong bumili ng itlog. Wala na pala akong itlog, no? Pang isang linggo na lang yun. At yan, dagdagan natin ng isang tray. At syempre itong saging mga kabornox, tingnan nyo. Ako sa inyo yung taxi dito mga kabornox. Ito yung parking ng mga taxi dito mga kabornox. Tingnan nyo yung mga taxi, oh, ang gaganda. Ay, mali.